Naalala ko tinanong ko sa inyo before, Doc, no, na pag kunyari yung mga ngipin na kunyari natamaan na aksidente or ito nga, na, na trauma, natanggal, tinanong ko kung pwede ba, pwede ba bang ma-save yun, Doc? Ano bang mga pwedeng courses para maag-, maga ma-save yung natanggal ng ngipin or yung mga kung ano man na-chip ng
Mhm.
Oo.
ngipin, ano yung mga naapektuhan ng trauma. So yun po yung pag-usapan natin ngayong araw, Doc.
Yes.
Mm.
So, ang dental trauma kasi kapag sinabing trauma, ito yung any injury sa ating hindi lang sa ngipin, pwedeng sa ating jaw, sa lips,
Mm-hmm. Ay, okay.
Mhm.
surrounding tissue, sa gums.
Mm-mm.
So, lahat yon tinatawag na dental trauma.
Then,
So, meron din tinatawag na ano lang, mild and severe cases na nangangailangan ng ah, immediate treatment.
mm-hmm.
Mga, may mga tinatawag na emergency cases ng dental trauma.
Mm-hmm.
So, l- may iba-iba din siyang uri kasi. So, yung sa natanong mo, no, na pag natanggal na, ito isa sa mga ah, severe case na, na nangangailangan ng emergency treatment.
Okay. Mm-hmm.
Meron din naman tinatawag na mga mild cases like yung nakikita natin sa T V ngayon, yung chipped.
Mm. Na-chip yung ngipin.
Oo, na-chipped lang.
Mhm.
Mm-hmm.
So, may konting portion lang ng ngipin o enamel part lang ng ngipin ang natanggal.
Mm-hmm.
At usually, ang nangyayari dito kapag nakakagat ng matigas,
Mm-hmm.
Hmm.
nakakagat ng candy, kung merong kumakain ng yelo, o
Ay, naku.
Mhm.
yung kumakagat ng mga fingernails, ganyan, sa habit, ah, nasiko, no?
Nasiko. <chuckles>
Na-chipped off siya.
Mhm.
So, merong portion kasi kung maliit lang yung chipped off, una mapapansin mo yan, parang hindi pantay yung ngipin ko, no?
Mm-hmm. Yun na nga, oh.
Oo.
Meron namang case yan, kung yung ganitong klase ng chipped off, no?
Kita ko eh.
Tumama na 'yan.
Kalahati na almost ng ngipin, medyo to, nagko-cause na to ng pain,
Ay, okay.
Yan,
sensitivity.
Mm-hmm.
ngipin mo.
Most likely, itong case na to, nakita natin sa picture, may involvement na to ng nerve
Ngilo.
Ay, oh.
ng, ng ngipin ng bata, no?
Mm-hmm.
Either adult or sa bata. So kapag mga ganyan, may iba-ibang klase ng treatment. Ah, depende sa severity nung case, kung paano to na-chip off.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo nga, Dok, parang mara-, masyadong maraming mga cases.
Ayun.
Pero naisip ko, Dok, paano, at, kasi na, napansin ko parang bata pa tong ano, pasyente na to. Pero na, naisip ko nga, Dok, paano dun sa mga bata nga na wala pang mga, ah, permanent, ah, teeth na tinatawag, Dok?
Oo.
Hindi pa permanent yung mga ngipin nila.
Mm-mm.
Tapos nagkaroon sila ng mga trauma. Same ba yung management sa mga ganun? Or pwedeng hayaan na lang? Kasi, kasi naisip ko, eh ano naman yan, milk
Bata, primary tooth
Ba
tooth naman yan.
naman. Oo.
Tutubo pa.
Okay lang yan mawala kung sakali man magkaroon ng chip, magkaroon ng, kumbaga ano man, ah, trauma yung mangyari.
Tubo ulit.
Same ba yung management, Doc, sa mga permanent at saka dun sa mga ano pa, milk teeth?
Mm-mm. Oo. Yung nakita natin picture kanina, actually permanent tooth na to.
Yun nga po eh.
Yeah.
Ah.
So most likely itong bata na to nasa age six, seven, eight years old na, six to eight years old na, may front teeth na siya na permanent incisors, no?
Mm-hmm.
So ngayon ang problem, yung sa question mo is kung baby tooth lang ito, ayun ang na-chipped off.
Mm-hmm.
Um, again, may purposes kasi ang mga, ang ngipin, ang baby tooth. Ang purpose nito is to maintain yung space, ah, needed for pagtubo ng permanent tooth.
Hmm. Hmm.
Hmm.
So kung ito ay biglaan mo na lang bubunutin nang hindi nasa tamang edad, it might cause a problem din para naman sa pagtubo ng permanent.
Okey. In the future naman dun sa mga okey.
Yes. Kung hindi mo naman ititreat kasi naputol, kunyari permanent, um, baby tooth, naputol siya, syempre masakit to para sa bata.
Mhm. Hmm.
Oo.
Mapapansin mo kung dumedede pa ang bata, wala na siyang gana kumain.
Ay, okey.
Ah.
Hindi na siya maka, um, makadede sa kanya, ng kanyang milk kasi sumasakit.
Mhm. Mhm.
So, magko-cause to ng nutritional problem, even speech problem sa bata.
Hmm.
Ni, um, ayaw na rin mag-toothbrush dahil masakit, ayaw ng pahawak yung kanyang ngipin.
Masakit kasi, oo. Oo nga 'no?
So, yun ang magiging problem. Kung ganito namang edad, six to seven or eight years old yung kanina, na naputol yung ngipin, um, hindi pa din proper na buong-buo yung pinakangipin nito.
Mhm.
So, s-, dahil bagong tubo pa lang ang ngipin, no?
Yun nga.
Hindi pa complete yung pinaka-root na formation sa loob.
Mhm.
So, ito nangangailangan ng immediate treatment.
Mhm.
Kasi, pang forever na to, permanent tooth na siya.
Yun na nga, eh.
Hmm.
Mhm.
Yun.
Pero Dok, kapag sa mga ano naman, yung trauma na hindi na siya chip, yung talagang natanggal sa gums, yung
Tanggal 'no?
Hmm.
mga gano'n ba minsan kasi naisip ko Dok kapag kunyari natanggal na ganyan tapos ikakabit mo, na parang bigla biglaan, pwede po ba yung mga gano'n or talagang hindi na?
Oo. Oo. So, ito, yung mga, again, magkaiba rin siya sa adult and, uh, permanent teeth or sa baby tooth.
Mhm.
Mhm.
Kung most likely, avulsed tooth ang tawag dyan, knocked out tooth, no?
Mm, knock out.
Ayun 'no.
So, kung na-knocked out na yung ngipin, kung baby tooth ito, usually talaga namang meant na
Mhm, matanggal.
Tanggal.
matanggal ang isang baby tooth, no? Kung ito, yung kusa, alam natin kusa, hindi siya yung tipong na-aksidente.
Mhm.
Kaya natanggal kasi yung ngipin kasi na-aksidente.
Hmm.
But this picture na pinakikita sa ating screen ngayon, ito yung natural na pagtanggal ng baby tooth.
Mhm.
Mhm.
Because of, makikita mo parang may tumutubo na sa ilalim.
Meron na sa ilalim, eh.
Hmm.
So dahil may kapalit na ng ngipin.
Mhm.
So normal lang po ito sa ating mga magulang, makakita nyo ang mga anak nyo, naku, bakit natanggal? At wala pa namang ngipin nakikita. Possible po ito, normal part, kasi,
Natulak.
Okey.
um, tinulak na ng permanent tooth yung root niya hanggang napudpud na yung pinaka-root. So, naiiwan na lang yung crown, nakasabit na lang siya sa gums, so kaya natanggal.
Hmm.
So, this is a normal process ng baby tooth. Paano napapalitan ng permanent tooth.
Mhm.
Pero kung sa baby teeth naman na, uh, na-aksidente kasi, tapos natanggal yung kanyang, um,
Mhm. Nauntog.
Ngipin.
primary, primary tooth o baby tooth, ngayon kailangan itong ipa-check up kaga-, kaagad sa inyong dentista. Baka kailangan, um, i-x-ray
Mhm.
Yeah.
to check kasi baka hindi na lang baby tooth ang affected. Baka pati yung permanent tooth na supposedly tutubo pa lang ay
Mhm.
Ay, okey.
maapektuhan. Kasi kung caused by fall, na bumagsak ang bata, nangudngod, ganyan, Ang naging problem lang ba ay yung ngipin o naapektuhan din yung bone support?
Mhm. Nauntog, mm. Ay talaga, pwede rin maging cause yun, Dok.
Yes. Dental trauma is any type of injury, hindi lang sa ngipin, pero pati sa bone support.
Mhm. Mhm.
So kapag ganun, kailangan i-check kagad. Kailangan makita kagad ng dentista para mabigyan ng nararapat na um, treatment.
Mhm.
Agad-agad. Mas maagad ang treatment, mas magiging maganda yung prognosis or yung um, ikabubuhay pa ng ngipin.
Yun nga 'no, parang very interesting na akala namin pagka aksidente sa ngipin, ngipin lang ang affected.
Yes.
So pero sabi niyo pwede pala maapektuhan yung bone support.
Yes.
So paano naman nangyari anong nangyayari Dok sa mga gano'ng cases talaga na yung bone support yung nagkaroon ng issue, hindi lang dun sa ngipin. Ano yung, ah, ma-e-experience ng mga kasambahay natin na na gano'n yung ano nila, kaso?
Usually, ganyan na nangyari kapag um, ah, car accidents, no?
Mhm.
Um, sports-related na injury, um, ah, mga yung pagbubugbog, ganyan, no?
Hmm. Mm.
May, may ganong mga cases kapag may bone support na na-included.
Mm.
So, either yung ngipin itself ay gumalaw, na, na iba ng posisyon, pwedeng tumagilid, humarap, lumikod, o pumasok sa loob.
Mhm. Mhm.
So, yan isang mga iba-ibang uri ng dental trauma, pati yung natanggal yung ngipin. So, iba-iba yung treatment per type.
Hmm.
So, kapag ito may kasama ng bone, um, ngayon, x-rays ang kailangan.
Mhm.
Immediate na kailangan tumawag sa dentista kung ano ang emergency case na dapat gawin.